Po guys, for today's vlog, kakain po kami ng lomi. Dito po sa may bulihan ng Parosa.
Galing ah.
Kaya po kami nagba-vlog kasi nandito po kami sa lomihan. Ang init po, nagtip ko lang po. Lagay po natin.
Kausap ko yung ina eh.
Alam ako!
Nag-aalaga.
Saan yung ano? Saan yung kutsara?
Ayun o.
Itaktak mo na lang. Tataktak mo na lang, dahan-dahan lang ah.
Gusto niyo yung dapat sisikapin niya yun.
Ayan po guys. Kain po ng bala, lalagyan po natin na.
Si Angela kaya sinumbong. Gusto niya na rin maglaro. Lahat ng gusto pa, sasamahan ko pa sa likodan.
Gagamot eh, si Ate Kit.
Ayan po guys. Update ko na lang po kayo kami. Sorry, si <laughs> ano, ayan po guys.
Ginagaya niya ate.
Dito po kami sa Lomihan. Ito po yung order niya. Tapos, ito po yung aakit. Kainin natin. Guys, adik lang po. Nandito po kami sa Parosa ng kainan namin. Tayo po nakakita yan, guys. Ito po yung kakainin namin sa kainan ng Parosa.
Kaya kagabi, di naman pa.
Yan po guys. Ito po yung guys niya. Ang init po guys.
Ngayon, may
Hindi pa po namin nakikita kami.
May damit.
May kinuha po kami toyo. Ayan toyo.
Si ma'am,
Hmm?
ako sinusumpong ang bata, ayaw niya na ayaw mong uuwi.
Hi, Mama. Say hi. Hi.
Panganay daw na laging gano'n.
Hi, Mama. Mama, say hi. Dada, hi. Dada, hi ka. Apo guys, na si Dada. Ay po guys. Uhaw na uhaw na po ka.
Hindi benta lang yun.
Kaya nung sinabi mong uuwi,
Ayan po guys, bigla po namin ang dive po na.
pinaparinig ni ma'am na ayoko na kahit nagsusumpong yung mga bata, ayoko na uuwi.
Hindi tapat.
Kasi masasanay na daw na iiyak.
Hindi na wala pa ginagawang illegal.
Tapos uuwi na.
Tapos ito po yung,
Yun lang yun.
ayan po.
Parang kakasal.